Kung marunong ka na, ay wala yung number eh. Ay, umulit-ulit.
Oo. Hindi, kanina yun. Kanina, di ba?
Oh.
<laughs>
Dala, dalawang ulit-ulit yan.
Nawala kanina yung number nine. Nawala. Ano ba? Nawala kanina yung ano, no, no, napindot pa sa way talaga to si Atanis.
Oh. Sana inito mo muna rin, tapos saka mo pinindot.
Oh.
Gagana eh.
Hindi man tayo marunong mag ano.
Sarap yun.
Buti ka nga, marunong ka eh. Kaya sabi ko si Atan nag ano tan, ikaw, turo, turo nga ako sa'yo. Gusto mo ganyan sila.
Kala ko marunong ka eh. Yan, ulit-ulit yan.
Hindi nga ako marunong. Marunong ka nga eh.
Dalawang ano yan, dalawang
Hello mga kamigo kamiga, good, good evening. Dito po sa ano si Jonathan Kapugi T V.
dalawang video yan.
Saka si Inday Gen Vlog. Dito si Nanay, kay si Nanay.
Wow.
<laughs> Pumapayat si pumayat si Nanay, pumayat.
<laughs>
<laughs> Kasi nagpapayat si Nanay kasi para hindi siya high blood. Ang buhok mo mahaba na, Nanay. Haba na ng buhok mo, tingnan mo.
Mm.
Tapos ano, ba yung ano yung isang ano mo?
Yo.
Yung kamay na isa, yan.
Ano yan, hindi na gumagalaw yan.
Ha? Hindi, nag, ah, ano niya, nagkaganon-ganon, i, i, ano ba? Hindi mo maano na eh, ganon.
Yo.
Ha? Pero maano pa rin siya. Pag pinisil siya, nasasaktan.
Yo.
Uh, mayroon pa rin yan pag ano, pag ramdam. Posible pa rin maano kasi pag ano, ito, wala na talaga ta. Pag inano na dito, ni masahe na dito, di ba?
Wala na nga yan.
O pag gumaling na eh, pamamasahe na natin, no? Lapit na, si Bida. Magmasahe si Bida. <laughs> Si Bida, o masahe ganun. O si Jonathan, oh. Pumapayat na rin si Jonathan. Mga kamigo kamiga. Kaya gusto niya mag, ano, mag, ano daw siya, mag, mag-TikTok daw siya.
Hindi ako ginawa ni Kuya Reggie.
<laughs> Hindi ako, di ako marunong mag, ano, ng TikTok eh. Pati ako nga, wala TikTok ba? Si nanay, mag-TikTok ah? Ay, ayaw ni nanay. Ano lang si nanay, tawag doon? Ang kamay, ganun-ganon ba na no ba? Yan, ganun-ganon. O yan, o, ganyan-ganyan. O, di ba? Pakpak nga ikaw, nay. Pakpak, nay. Ganon, ganon. Ayaw? Ayaw. Hmm, wala nga talaga.
Wala nga.
Mahaba ng buhok mo, nay, ah.
Yo.
Kulayan ng itim to, nay. Gusto mo kulayan itim? Para, ano ba? Mga nasa mga forty anyos, di ba?
Ah.
<laughs> Maka, maka, makita ka ng ano mo niyan, ng asawa mo niyan ba?
Wala oh.
Ah, saan na? Ay, wala na, asawa nanay. Papa mo, hindi, saan ba?
Wala na yun.
Patay na ba o buhay pa?
Buhay pa yun. Sa may...
Ay, buhay pa na yan, asawa mo, nay?
Iya.
Hindi naman daw.
Buhay pa yun. Tsaka ibang pamilya lang yun. Ewan ko kung patay na yun.
Ano yun eh? Buhay pa asawa mo o wala na? Wala na? Mm-hmm. Pero hindi mo alam na patay na?
Ayaw wala.
Oh, siguro tingin mo buhay pa, no?
Wala ko.
Oh, buhay pa. Buhay pa yun. Taga, taga, ano man yun sa, sa Bisaya ba yun ay o hindi?
Wala ko do.
Ha?
Da wala na o.
Ay, wala na. Tan, wala na daw, Tan.
Hindi kay walay lang yan. Pero buhay pa tayo.
Ah. Ano yun ay? Kasal kayo, kasal? Kasal kayo ng asawa mo?
Iya do.
Ay, hindi kasal. Oo. Mapapanood to ng ano, ng, ano, an, boyfriend ni nanay. <laughs> Mapapanood to ng boyfriend na nanay, ha? Mag-ano kayo dyan, mag-comment kayo dyan, Nanay Marita.
Ah.
Yung boyfriend Nanay Marita dati, <laughs> di ba?
Hello ko.
Oh, ayan. <laughs> Masaya si nanay. May manliligaw na si nanay, di ba nanay, no? <laughs> Gusto lang masaya si nanay. Pumayat na nga si nanay kasi ayaw mo rin ng mataba, no? Ayaw rin niya ng mataba. Pati dito niya, oh. Dati kasi maano, no, no, no? Mataba siya dati. Ngayon, hindi na siya mataba. No, no?
Pumayat.
Ha?
Hindi na ganong palakay.
Laki ng pinayat mo, Nay. Laki ng pinayat, laki ng pinayat mo.
Ah.
Kasi dati mataba to si nanay, eh. Ngayon, lumiit na, eh, oh. Ayan, oh.
Hindi na ganong palakay kasi.
Oh, ayan, oh, oh, oh. Kasi pag binibigyan kita, kasi minsan ayaw mong kainin. Kasi nakakain ka na.
Ano na? Ana.
Oh, minsan binibigyan kita, di ba, yung busog, malalambot na ano, ayaw mo naman.
Oh.
Kasi busog ka na.
Oh.
Hmm, mamaya, bigyan na lang kita mamaya ng ano mo. Anuhin mo, ha? Gusto niya kasi laging ano, batan ba? Lamig. Tapos meron ako doon yung, ano ba yung, yung tinapay na malalambot. Meron doon. Hindi ba pwede siya sa matigas? Wala pala ipin.
Diba?
Wala. Ikaw din wala ipin. Ano ba yan, Tan? Yan ko nga na yung ipin. Eh, wala ipin. Ako po, kaya pala, nung nakaraan pinakain kita ng, ano ba yung pinakain <laughs> ko sa'yo? Ano yung pinakain ko sa'yo na matigas? Ano ba yun? Ano ba yun, Nay? Yung pinakain, oh, nala, naalala ko yung huling pinakain ko sa'yo. Ano ba yung pinakain ko sa'yo na hindi mo inubos?
Ano ko?
Nakalimutan. Ano yung Tan? Napanood mo yung Tan sa vlog?
Lugaw ata yun eh.
Hindi, hindi niya naubos eh.
Lugaw yata yun.
Kasi sabi ko, ba't ayaw mong ubusin, no?
May kalamansi.
Sabi ko, ba't ayaw mong ubusin? Tapos, wala pala siya ipin. Ano kaya yung, oo, tapos hindi, hindi niya ubos yung pagkain, di ba?
Walang ipin yun.
Kaya pala, wala ka pala ipin. Lagyan pustiso, no? Mag, malay mo, may mag-ano dyan na, na lagyan ka pustiso na, na, <laughs> di ba? Makita na kayo ni darling mo ba, di ba? Mm.
Tan!
Oo.
Ay, nag-igib si Atan. Uh, tubig. Yan si nanay, masaya si nanay. Ngayon, hindi si nanay ano.
Ate.
Oh, tubig pa.
Makati lang, puno na yan.
Gala ka pala ng gala.
Ha?
Kanina gala ka ng gala rin.
Hindi mo gana yung gala eh.
Ay, hindi. Kauwi ko lang kanina. Maaga. Ay, maaga ako umalis kanina. Hello, shout out sa inyo, ano, Thinking Buddy, tsaka kay ano, L B Vlogs, at tsaka kay, ano, Ka-Business Family. Kay L B Vlogs Family. Kumusta kayo? Ka-Thinking Buddy, kumusta? At saka kay ano, Jonathan Pugi T V. Ano, ano mo pag nag-TikTok ka?
Ha?
Pag nag-TikTok ka?
Hindi mo ginawa ni Kuya Randy.
Gusto daw niya mag anong TikTok ba? Ako, hindi ako marunong kasi.
Kala ko marunong ka eh.
Anak ko marunong. Bibi. Mayroon ako doon TikTok, kaso ibang pangalan. Ginawa ko ni anak, ibang pangalan doon. Mayroon ako doon yung nagaya-gaya lang ako ng mga ano ba. Di ba pwede mong gayahin eh, tapos i-upload mo sa TikTok ka nun.
Para sa mga nasa din yun.
Tapos nagpapatawa lang ako doon. Nakakatawa.
Hindi ako ginawa ni Kuya Randy.
Hello, kumusta? Nag-igib si Atan kay na, busan. Naglaba ka na ba?
Oo, doon.
Ha?
Okay mo. Inulit ko lang.
Nag, hindi naglaba ka. Naglaba, hindi ba pwede ma, hindi naman din matuyo dyan?
Inulit tuyo din dyan.
May hanger ka ba dyan, Tan?
Wala nga eh. Sinampay ko lang.
Bigyan kita ng hanger. Bukas na lang, ha? Bukas bigyan kita hanger. Kasi, kaya pala, ano, hindi mo masampay-sampay ng maayos, no? Walang hanger. Nakaraan, dami kong hanger binigay doon sa kabila. Bigyan na lang kita bukas, ha? Para may hanger ka. Yan si nanay, o maliligo na yan si nanay bukas. Maligo ka bukas, nay?
Ilaw ko.
Ayaw niya. Malamig, malamig. Ayaw niya na. Kasi pag pinilit si nanay, nagagalit siya eh. Ligo ka bukas, nay? Ayaw niya. Humaba na yung buhok mo, kagugupit lang sa buhok mo, humaba na kagad. Ang bilis humaba. Yan o. Puti na puti na nanay ang buhok mo, nanay.
Oo.
Ayan o. Gusto mo ipa-blondie, nanay? <laughs> Ayaw ni nanay. Anong gusto mo, nay? Black?
Wala ka.
Ah, itim.
Malaw.
Ayan, palagyan ng itim dito ng blondie itim. Kasi pag nalagyan ng itim dito, forty anyos ka na, di ba? Mga forty anyos na si nanay. Tapos ikaw, maglagay ka ng ano tan, magkulay ka ng ano ba? Blondie ba? Para Amerikano. <laughs> Natawa si nanay, si, si Atan daw, magblandi daw ng dilaw para Amerikano siya. <laughs> So, wait. Pagbaba ko na lang, nay, ha? Bigyan kita, nay, ha?
Ya.
Pagbaba ko na lang, bibigyan kita. Mamaya. Kaya pala, eh. Marunong ka magkulay sa buhok, nanay?
Hindi nga eh.
Ha? Yan, ipunan mo rin yan, ha? Tubig. Pati yung ano, tan. Timba. Lahat. Para maglaba ka na rin. Tapos, tan. Ta, yung mga ano, lahat dito. Ay, tapon mo lahat, ha? Basura. Di, dito ka natulog, Nay. Dito ka natulog kagabi, dito.
Ah.
Tapos, eh, hindi mo naman ginamit yung bago pala, Tan.
Ha?
Yung bago, hindi mo ginamit.
Ano bago?
Ito. Ay, yung bago doon.
Ano bago, te?
Yung ito ba? Ito naman pala ginamit mo.
Nasira na rin yun.
Ha?
Hindi dahil matibay.
Bakit?
Yung sa unahan, ang hirap itulak. Tsaka, ma, ma, mas matibay yung mga ganyan.
Akala ko matibay yun.
Ma, tsaka malaki.
Ito, matibay ito.
Hindi ka matibay yun.
Ito yung pinaka luma mo, no?
Oo, matibay yung mga ganyan. Original yan eh, local yung ganyan. Maganda nga, bago modelo labas. Kasi hindi ka matibay yung bigat.
Pero walang sira yun.
Masira na yung dalawang ko sa unahan. Gumagana, pag tinutulak mo, ayaw manda kasi sira na. Hindi ka tulad nito, kahit masira, tibay.
Mm-mm, tibay ito.
Oo, maganda yan. Matibay.
Kaya i-ano mo, itulak ganyan, madali lang. Yung, yung isa hindi.
Oo, yun. Ang hirap, umahang.
Aray ko.
Mabigat, tsaka umuga-uga para madali masira.
Mm. Ito mas mano talaga.
Matagal, matagal na kasi yan eh. Original yan eh.
Mm-mm.
Yung kasi bagong labas lang yun.
Pero kasi nanay doon, hindi naman hirap na hirap. Eh, ano no.
Nahirapan nga dyan, kaya dito na lang sa, sa wheelchair na bago eh.
Ay, nahirapan.
Wala oh.
Puno na daw tubig, Dan.
Iba na lang eh.
Ha? Okay na.
Ito, ito na to.
Yun na lang yun. Yung isa,
Oo, ito na lang. Hindi, tama na to, te.
hindi, lagyan mo ng ano, tubig yung ano timba, para pag naglaba ka. Yan, lagyan mo para dala, dalawang ano. Mm. Nanay, mag-ano ng ano mo, oh. Pag di mo inano yung ano ni nanay. Ha? Ayaw, ayaw mo na mag, nag, nag-cellphone, nanay. Oo. Ah, ano na daw siya mag ano cellphone sa pananood sa'yo?
Kaya makabuhay-buhay.
Na abusayak, ha?
Nakakatamad ang panood nga ako eh.
Kaya mo upload ka lang ng upload kaya para mamonetize ka na. Para gusto kasi ni Atan mamonetize na mga kamigo kamiga.
Parang pigilan vlogger ko, yung sa'yo hindi. Parang hindi sumasama rin sa iba eh.
Eh, sa akin nga, ilan, ilan pa lang yung sa akin, di ba? Haya, hinayaan ko na lang.
eighty-nine, eighty-eight, tumaas lang dati.
<laughs> Kunti, kunti na, kunti nga lang.
eighty, eighty-one, eighty-two, eighty-three, tumaas na ng konti.
Hayaan mo na yan. Sa ang importante, masaya.
Oo. Pero marunong ka naman.
Mm-hmm.
Hindi ka lang ano, sikat.
Anong gusto mo ilagay doon? Yung, ano ka, yung, gusto mo yung astig ka?
Hindi naman.
Eh, yung unahan pa, una ba, ano bang ano mo doon sa una? May mga ganun kasi.
Una.
Da, mag-ano ka ng ano, CapCut. Download ka.
Hindi ka marunong mag-ano eh.
CapCut nga, mag-download ka. Yun lang naman yun. Di ba nanay, no? Hmm, ganun lang. Problema si Atan. Maayos din yan, Atan. Kung gusto, ang gusto mangyari ni Atan nga, intro. Intro ang tawag doon, intro.
Intro.
Oh, intro.
Di ba bago ipalabas yung video mo, may intro muna.
Oo, ganun, intro yun yun, intro.
Bago ba i-upload yun, intro ka muna?
Intro muna, tapos bago mo i-ano yung, oo.
I-upload?
I, mag-ano ka ng CapCut, tapos ngayon, ano yung pindutin mo yung intro mo, kung managawan ka ng intro, yun ang pindutin yun, tapos sumunod uli yung ano yung video na ipapasa mo, ganun.
Oo. Akala ko, ah, select na yun. Pag naka-intro ka, tatanong i-upload mo, lalabas na yung intro mo.
Hindi kailangan mo pa rin ano sa CapCut yun para magpili ka doon, oo.
Ay ganun. Tapos may ring, ba't wala upload mo yan, meron ka intro?
May intro ka. Tapos ngayon, ano ka ng ano, ng CapCut, yun lang, ganun lang naman.
Pag wala, wala. Ganun pala yun.
Oo. Okay na, babay na. Babay na, Nay. Babay na dito.
Bye.
Okay na.
Bye.
Mga kamigo, kamigo. Kamiga, good evening sa ating lahat. Okay.
Bye.
Uh-uh.